Hi guys, magandang hapon sa ating lahat. So ayan, nandito ako ngayon sa isang abandonadong bahay na naman guys. So ngayong araw na ito, ngayong hapon na ito, ipapakita ko sa inyo gaano ka-creepy yung bahay. Guys, tara!
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So ayan na nga guys, andito na tayo. Ayan. Itong bahay na to guys, nasa kalagitnaan ng gubat din to itinayo. Yung mga kapanahonan ng mga ano dito na nakatira, mga matatanda. So iba yung ano dun, iba yung anong tawag dito, yung henerasyon nila dati. Kasi yung mga tao dati gusto ng mga ano ganitong pwesto ng bahay na dito itayo talaga sa mga medyo creepy na lugar kasi tahimik tapos peaceful. Ganyan yung mga matatanda. Ito yung daanan papunta doon. So mag-iingat tayo sa mga ahas. So ayan guys, ang mga kapitbahay dito medyo malalayo. Malalayo yung mga ano dito, mga kabahayan. Ay, nakakatakot yung daan. Wait lang guys, hanap muna tayo ng kahoy. May ahas.
Ayan, halatang abandonado na siya kasi yung daanan tinubuan na ng mga ano guys, mga dahon. So dito guys, nung nag-vlog ako dito, may umiiyak na bata. Kwento dito sa bahay na to, nung kasi yung mga ano dito, mga anak at mga pinsan na din nakatira na dito, na sabi nila meron daw naglalakad sa itaas. At minsan din yung sabi ng anak ng may-ari dito, yung malaking langka na yan. Meron siyang nakita daw na malaking kapre daw dyan. Yan yung bahay guys. Medyo giba-giba na. Yan yung daan, no, medyo napaka sukal. Grabe, hindi na ito nililinis. Ayan na. Saan tayo dadaan ito? Medyo matalahib na. Kuha tayo ng kahoy guys. Delikado. May ahas dito. Yan. Wala na talagang dumadalaw dito guys. Abando na talaga to. Gulat ako.
Whew. Ito yung bahay guys. Ah. Yan yung langka guys na sinasabi nila. May ano daw. May kapre daw dyan, sabi ng may-ari dito. Medyo ang hirap ng daan kasi ano na, dami ng mga damo. Ayan, ito yung likod ng bahay. So makikita natin wala talagang mga kapitbahay dito, malalayo. Yan. Medyo ano na talaga to, giba-giba na. Uy! Wow! Oh my God. May nagpaparamdam na agad guys. Kahit araw dito guys, sobrang creepy. Ang daming kuwan. Lumilipad na ano yan? Putakti. Ayan, sobrang dilim dito guys. Uy! Jesus name. My God.
Yan, kung nandito man kayo, wag po kayo magalit sa akin. Mamasyal lang po ako sa bahay na to. Pahintulutan niyo sana ako pumasok sa bahay na ito. Oh my God. Guys, nagpaparamdam sila. Nagpaparamdam sila sa akin, guys. Shh. Grabe ang creepy ng bahay nito. Ito yung likod, guys, ng bahay. Yan. Wala talaga makikita na mga ano dito, guys. Mga kabahayan. Sapa na dun. Whew! Jesus. Huwag po kayong magalit sa akin. Kung nandito lang kayo. Wala pa akong intensyon na kayo gambalain o paalisin dito. Ako'y nagbablog lang po. Giba-giba na yung ano dito, guys. Iba yung ano dito. Para ako sinasakal. Iba yung experience. Napaka-creepy, guys. Whew! Oh my God. Huy!
Kaya ganito na lang yung bahay na to guys, sa mga pagparamdam. Kasi nga wala nang nagmi-maintain, wala nang nag-aayos dito, naglilinis. Kaya sobrang creepy talaga tong lugar na to guys. Anong year? Kaya hindi na tayo papasok dyan, baka may ahas dyan. Sigurado mayroong mga ahas dyan. Ibang iba na agad talaga guys. So abang-abang na lang kayo kasi babalik ako dito paggabi. Wow! Ayan. Grabe, sobrang haunted ng bahay na to. So yun na lang guys, sana ma-like, ma-share tong video at sana nagustuhan niyo tong video na to. Na naipasyal ko kayo sa bahay na ito nga sobrang haunted, sobrang creepy. So maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless.